Hi guys! Ako si Mar. I live in Singapore for more than 20 years. Sa mga nagtatanong kung madaling maghanap ng trabaho dito sa Singapore, yes guys, napakadali lang maghanap ng trabaho dito sa Singapore kahit may edad kayo o kahit pa sabihin mong hindi may edad, matanda na kayo, 60, 70, nakakahanap pa po ng trabaho dito sa SG. Kaya sa mga nagbabakasyon o nagtuturist dito, napapansin nila na napakarami pa ring matatandang nagtatrabaho dito. Dito guys, walang discrimination, bata ka man o matanda po, pwede kang magtrabaho. At dito nga pala guys, pag umidad kayo ng 15 years old, lalo na yung mga kabataan dito, pag umidad sila ng ganon, po pwede na sila mag part-time job. But please don't get me wrong, madali lang maghanap ng trabaho para sa mga Singaporean o PR dito, pero para sa mga tourist guys, medyo mahirap maghanap ng trabaho dito. Kaya advice ko lang sa inyo guys, wag na wag kayong pupunta dito sa Singapore tapos magre-resign kayo dyan sa Pilipinas, then maghahanap kayo dito ng trabaho. Wag nyo pong gawin yan kasi mahihirapan po kayo. Dahil dito guys, kahit pa sabihin nyo napakaraming trabaho, oo, pero through online lang din sila kumukuha ng mga employee. Kaya kung gusto nyo magtrabaho dito talaga guys, maghanap kayo through online o di kaya sa mga agency. Bago kayo pumunta dito, dapat meron na kayong sure na trabaho kasi mahirap po yung maggagamble kayo then wala na kayong trabaho dyan sa Pinas. Alalahanin nyo guys, it's really a fortune pag naghahanap kayo dito ng trabaho. Sa bahay pa lang, magmumulubi na kayo. Pagkain nyo pa and then pamasahe. And then, ganun lang din ang mangyayari guys. Through online din naman kayo mag-a-apply. Kahit kasi mag-walk-in kayo, ang sasabihin lang din naman ng mga manager sa inyo, kunyari FNB kayo mag-a-apply, ganun din ang sasabihin nila, mag-inquire o mag-apply kayo sa HR nila, which is through online din. Saan-saan nga ba kayo pwede mag-apply guys? Pwede kayo mag-apply sa LinkedIn, JobStreet, JobsDB, lalo na kung mga professional kayo, dyan-dyan lang din kayo makakakuha, makakapag-apply po kayo dyan. Dyan din po nakapag-apply si Hubby nung mga kabataan namin. At lalong-lalo na guys, so pwede kayong mag-apply sa mga company website. Like for example, yung MBS, may nakalagay dun sa website nila, career. Ayun, doon kayo pwedeng mag-apply. And then, kung teacher naman kayo guys, pwede kayo mag-apply dito sa PCF. Ayun yung mga kadalasan Pilipino ang nakikita kong mga teacher dito. Yun yung sa mga K1, kinder, or sa mga prep. Ayun, marami dito nangangailangan yan guys. Kaya mag-apply kayo, especially kung teacher kayo dyan sa Pilipinas. Hanggang dito na lang muna ang chikahan natin dahil kakain muna kami ng aking asawang Jurassic. Ayan guys, thank you for watching and follow for more!